Mag-aral ka muna ng manual bago ka mag-aral ng automatic. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at nakita ko lang tong statement na to, no, na ina-advise na mag-aral daw muna ng manual transmission na kotse bago daw mag-automatic. Well, okay, sabihin na natin pag marunong ka mag-manual, maybe mga 10 o 30 minutes makakapag-drive ka na ng automatic transmission. Pero kung nauna kang mag-drive ng automatic, pwede ko sabihin it will take time or take weeks or months bago mo ma-master ang isang manual transmission. So sige, kasi sa automatic talagang madali talagang i-drive yung automatic, ano. Kumbaga, pag in-start mo yung sasakyan, inapakan mo yung preno, nilagay mo sa drive, tinanggal mo yung paa mo sa brake, aandar na ng dahan-dahan yung iyong sasakyan. Then pag gusto mong pabilisin, iaapakan mo lang yung gas. At kung ihihinto mo na, aapakan mo lang yung brake, ilalagay mo lang siya sa park at pwede mo nang patayin yung sasakyan. Kung sabihin na natin, halimbawa nandito ka sa Makati, papunta ka ng Laguna, wala ka nang kailangan gawin sa shifter. Si automatic na o si kotse na ang bahalang mag-shift ng gear based dun sa speed ng iyong sasakyan. So napakadali nga talaga, no? Unlike kasi ng manual transmission na ikaw yung magde-decide kung anong gear yung ipapasok mo at ikaw din yung magka-clutch, no? So kumbaga, mas maraming movement pag manual transmission at pwede ko sabihin nga it takes weeks or months bago mo matutunan yan. At isa sa mga kinakatakutan ng mga driver sa manual transmission ay yung mamatayan ng makina or umatras, no? Kasi pag mali yung cambio mo or mali yung pag-apak mo ng clutch o pagbitaw ng clutch, pwedeng mamatay ang iyong makina. At kung hindi tama yung timpla mo, pwedeng umatras ng malayo yung iyong sasakyan. Pero dun sa statement, ano, para sa akin, ano, kung puro automatic naman yung sasakyan ninyo, nonsense na na mag-aral ka pa ng manual transmission. So, doon ka na sa automatic agad-agad. Pero kung may any chance, no, na magdadrive ka pa rin ng manual, halimbawa sa work mo, puro manual yung sasakyan, eh dapat talaga aralin mong mag-drive ng manual, ano. Pero on a normal use, private use, para sa akin, kung ano yung mas prepared mong sasakyan na gamitin, yun yung aralin mo. Hindi mo na kailangan pa mag-drive ng manual transmission kasi sabi ko nga, it takes weeks or months bago mo pa ma-master yan. Unlike ng automatic na napakadali na na i-drive ng mga automatic ngayon. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps, at kung may suggestion kayo, just comment down below na lang. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.